Tahimik ang umaga sa Barangay Ayaas. Tila nakasanayan na ang payak na pamumuhay. Walang kuryente sa ilang bahagi, walang karangyaan, pero may mga pusong patuloy na lumalaban. Ngunit ngayong araw may kakaibang liwanag na darating. Hindi pista, hindi malaking handaan, kundi isang selebrasyong hindi nasusukat ng pera, kundi ng pagmamahal. Mula sa Tayabas City, bumiyahe ang grupo ng Sambanes. Bitbit nila ang mga kaldero, laruan, pagkain, at higit sa lahat, ang kabutihan. Kaarawan ni Sister Babes at anibersaryo rin ng kanilang grupo. Dapat sana'y handaan, dapat sana'y kainan. Pero mas pinili nilang magpakain, mas pinili nilang magpasaya.
Blue! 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 Yan, blue! Okay, kung hindi nakakuha, out. Pink!
Sa bawat pagkain, may kasamang panalangin. Hindi ito simpleng feeding program lang. Ito'y handog ng pusong marunong magbahagi, kahit sa panahong marami rin sila ang sariling pangangailangan.
Na mananalo, ang unang makakatapos, siyang mananalo. Pero, kailangan walang laglag sa sahig. Ha? Lahat ay kakainin ninyo yan. Kaunahang maubos ang mga pagkain na andun. Halimbawa,
Habang tumatakbo ang mga palaro, naririnig mo ang tawa, ang sigawan, ang halakhak. Musika ito ng kasiyahan ng
hanap ng masarap-sarap.
<laughs> Sino nga ba ang hindi matutuwa kung ang bawat ngiti ng bata ay nagsasabing, "Salamat po ate, salamat po kuya." Para kay Sister Babes, ang bawat taon ng kanyang buhay ay dapat may kasamang pagbabahagi. Hindi lamang dasal, kundi gawa. At sa sandaling iyon, hindi lang siya ang may kaarawan. Lahat ng batang naroon ay tila muling pinanganak sa saya. Anibersaryo ng Sambanes, isang pamilya ng pananampalataya, pero higit sa pagdiriwang, ito ang pagpapatunay na ang kanilang misyon ay buhay, ang maglingkod sa kapwa.
Yan. Isa-isa lang, isa-isa lang. Oh, ala. Ah, huwag itatapon kung saan. O, pahingi pa. Ayan. Bigyan mo, bigyan mo.
Kumakanta ang araw sa likod ng ulap. Ang hangin may halakak sa bawat hampas. Puno ng saya ang paligid ng bayan. Oh, mahal kong kapatid, ang araw mo'y dumaan. Maligayang araw, ikaw ang bida ngayon. Maligayang araw, ika'y aming inspirasyon.
Yan. O, first ito ha, first.
Sister Babes, ang mundo'y sa'yo. Mga bituin nagkukumpas sa saliw ng tugtugan. Ang damdamin sumisigaw sa gitna ng kasiyahan. Ngiting walang hanggan, walang kapantay. Ngayong araw mo, ikaw lang ang tunay. Maligayang araw, ikaw ang bida ngayon.
Maligayang araw, ika'y aming inspirasyon.
Dito nila napatunayan ang tunay na selebrasyon ng buhay ay hindi nasusukat sa dami ng handa, kundi sa dami ng pusong napaligaya. Sa mundo kung saan madalas inuuna ang sarili, may mga tulad nila na pinipiling magbigay kahit walang kapalit. Ang kaarawan ni Sister Babes ay hindi lang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa pag-ibig na ibinahagi at sa liwanag na iniwan sa bawat batang ngumiti.
Isa lang, isa. O, next. Next. Ayan, may 5 kilos na bigas ka na. Yan, okay. Si nanay, nanay. Kaunti pong nakayanan na grocery. Yan. Opo, kaya naglista, no? Yan. Oh, grocery. Ito na lang. Yan. Pulis ka ba tunay? Saan? Ah, akala ko hindi ay. O sige, lalagyan ko na ng pambili ng kape. Kape lang ha, hindi grocery. O, okay, o nanay. Aray, aray, lagayan ng kape. Papasko na yan. Ngayon, bumili ka na rin ng kape. O, ayan. Ay, salamat po. Ako po ang may regalo sa inyo. Birthday ko eh. O, nagtiyaga ka kasi. Ayan. Kami nakakabili na kami ng kape. Ayan. Pambili ng toyo lang yan ha. Nakayanan ni sister. Ayan. 100. So, ikaw ngayon ay may 200 pesos. Okay.